Hello! Maayong adlaw. So ani na sab ang inyong teacher vlogger ng Vietnam. Okay? So karon ato ang hisgutan ang about sa ato ang dashboard. Kay nganong mo pula? Nganong usay green? Okay? Usay mo gid nato nakitaan, nakit na matikda na ko ni sa atong ubang mga content creator nga hala, nawala gana na mula akong dashboard. So, naay reason nganong mo pula, nganong mo green. Pero wala lang siya nagpasabot nga naay problema imong account unless na-restrict ka, okay? Na. Lagot ko ha. Dire, kung mo pula or mo green, padayon. Padayon. Walay mo surrender. Kay wala na si Meta nagmatter kung green imong dashboard or pula. As long as nag-upload ka kada adlaw og content. So karon akong i-explain sa inyo further nganong dili ta mag-all kung nagpula to ang dashboard. So, let's go. So example guys, mao ni ako ang dashboard. So akong dashboard, akong itap professional dashboard, mao na siya mugawas, o di ba? So ako ang dashboard, mo nag hala, nagpula, gidugo-dugo akong dashboard. Pila akong views? 7,881, 309 views. Naka-negative 12, nagpula. Okay? Pero akong earnings, green. Akong engagement, green. Ako ang net followers, green. Okay? So, karon una na tong hisgutan ang in terms sa views. Okay? Now, nganong nagpula ang ako ang views? Okay? So, diri guys, nagpakita na siya nga ang atong makita sa atong dashboard within 28 days ra gyud. Okay? Example, karon May 28. So ang makita na sa atong dashboard is gikan sa May 20, May 1 taman sa May 28. Okay? So nagpasabot siya nga within 28 days, mura na akong views kaning 781,000 kapin. Okay? Dayon negative siya. Okay? Nganong negative? Nganong nagpula? Okay? Ano sa insight?
So niana siya, ang ako ading views gikan sa May 1 to 28 is 781K. Unya, ako ang views atong niaging bulan April 3 to 30, niabot dahil siya og 881 86K. Okay? So pula siya, nagpasabot nga mas gamay ako ang views karon nga bulan kaysa sa atong previous nga bulan. Okay? Mao na pula. Pero kung mas dako akong views karon kaysa atong niaging bulan, so mugawas dire nga green. Green kung mas dako imong views karon nga bulan kaysa sa previous nga bulan. Red kung gamay imong views karon nga bulan kaysa sa niaging bulan. So wa siya nagpasabot nga naay problema. Nagpasabot lang siya nga gamay ang imuhang views karon. Dayon, usa ra ang iyang purpose ana nganong nag-red. I-encourage kaniya nga to create more content. Dili lang basta content. Valuable content. Okay? Para i-distribute niya para daghang mo views, mulantaw, or unsa diha para mag-green siya balik kay mas mudaghan man ang imuhang views. Okay? So karon direta sa earnings. So karong bulana, ang ako ang earnings gikan sa May 1 to 28 is 25.86. So good thing kaya ako man gud na monetize ko sugod sa content monetization April 11. So nagpasabot siya nga gamay ra jud akong earnings sa tuwing bulan kaysa karon mo nang green. Okay? So karon pong bulana naka-earn ko og interactions 35,677. Nagpasabot pod siya nga mas daghan akong interaction karon nga nadawat. Mas ningdaghan pod akong followers karon nga 28 days karong bulana kaysa sa niaging bulan. Okay? Mao nang green, pero wala mo na siya, mo ra gina siya hinungdan nganong green kay mas daghan ako ang na-collect karon kaysa sa niaging bulan. So atong tanawon, guys, okay? Tanaw na to, kani siya within 28 days man ni. How about kung ato siyang ibalhin og 90 days, okay? I-tap ninyo ning last 28 days, i-change ninyo 90 days, mo na mo gawas. So nagpasabot nga Within 90 days diay, akong views naabot na siya og 2.3 million. Di ba? Pero still red gihapon siya. Kaya ato din niagi nga mga 3 ka bulan, ang akong views naabot po siya og 2.8 million. So mong red gihapon siya nagpabilin. Dayon, within 90 days, ang akong earnings diay niabot na siya og 47.71. Nga diri akong interaction nahimo 90K kapin, akong followers 23K kapin. So more na siya. More na siya reason nganong mo green mo pula. Okay? So, green kung mas daghan imuhang views or earnings or unsa man diha karong bulana kaysa sa previous bulan. Pero kung gamay ra ang imuhang views or earnings karong nga bulan kaysa sa naging bulan, magpula gyud na siya. So gi-encourage ta nga mag-create more, mag-post more valuable content. Ana ra. So, mao ra to again, red ang dashboard kung mas gamay imong views or earnings karon nga bulan kaysa sa previous bulan. Dayon wa siya nagpasabot nga naay problema. Nag-encourage si Meta nga to create more valuable contents para mas modaghan pa imong views or unsa para mobalik siya green. Okay? Wa siya nagpasabot nga naay problema. So if naa kay nakat-unan or na-inspire ka sa akoang video, please like, comment, and share kung pwede. Pero naa ra na sa imo ha. So daghang salamat og maayong hapon.